Mo. Ayan, Dugo. Tingnan mo yung anak mo. Sige na. Sige na. Lapitan mo na. Patayin mo na yung anak mo. At isunod yung, yung asawa mo. Hindi. Hindi ko magawa yan. Hindi ko magawa yan. Hindi ko mag- magawa ang gusto mo. Huwag mo na akong galitin, Duga. Kailangan susunod ka sa gusto ko. Gawin mo na ang gusto ko. Papatayin mo ang mag-ina mo. Hindi. Hindi. Hindi ko magawa yan.
Katapusan mo na ako! Katapusan mo na! Ayan, Duga. Nandito na po tayo sa bayan. Dito ka na makas ng lagim. <laughs> Ah, patayin mo silang lahat. Papatayin mo silang lahat. Napabilin mo. Duga.
Hindi ka magtatagumpay, Bungo. Lalaban ako sa'yo. Lalaban ako sa'yo, Bungo. Hindi manaig ang kasamaan sa kabutihan. <laughs> Tingnan Natin, Duga. Tingnan natin. Papatayin mo sila lahat. Susunod ka sa gusto ko. Hindi, Bungo. Hindi ako susunod sa gusto mo. Kahit anong mangyari, hindi ako susunod. Hindi ko siya papatayin. Gago ka, Duga. Gago. Ayaw, ayaw, buksan. Gusto ko kunin mo, ha. Bahala ko sa buhaton mo ako, Bungo. Basta di na ako musunod sa imong gusto. Dito na tayo. Kailangan ngayong araw na to. Ay mayroon ka na mapapatay. Kahit sino sa kanila. Dito muna tayo. Dito tayo dadaan. Para magplanuhan natin kung anong susunod mong gagawin. Duga. <laughs> Ayun. Malapit na tayo di. Malapit na magtagumpay. Yung mga plano ko na lahat ng mga hunters, papatayin mo. Papatayin ko. Ikaw ang papatay, Duga. Ikaw. <laughs> Demonyo ka, Bungo. Pakawalan mo ako, Bungo. Pakawalan mo ko. Ayan ang mga Bahay dyan, Duga. <laughs> Uwi ka na sa bahay ninyo. Saan ang bahay niyo? Saan? Hindi ko alam. Hindi ko alam ang bahay ko. Ah, kahit anong gawin, gawin mo sa akin, hindi ko susundin yung gusto mo. <laughs> Totoo, Duga. Totoo. <laughs> Ayan. Ah, dito muna tayo. Ah. Mm. <laughs> Ah. Bungo. Patayin mo na lang ako, Bungo. Basta, hindi ako susunod sa gusto mo. Hindi ko magawa yung inuutos mo sa akin. <laughs> Wala ka nang magagawa, Duga. Wala ka nang magagawa. <laughs> Ikaw, ako na. Ikaw na. Ako nang nag, nagkukontrol sa utak mo. <laughs> Kaya lahat ng gusto ko ay susundin mo. Intindihan mo? Oo. Kinukontrol mo ang utak-utak ko. Pero ang puso ko, hindi mo pa, hindi mo pa na kukontrol. Kaya, hindi ko gawin-gawin yung gusto mo. Ano, Duga? Sige. Sige. <laughs> Kailangan sumusunod, sumunod ka sa gusto ko. <laughs> Kailangan, Duga. Sige, simulan mo na ang mission mo. <laughs> Umuwi ka na sa inyo. Ah, ah, papatayin mo ang mag-ina mo. Patayin mo ang mag-ina mo. <laughs> Dili. Dili ako na mabuhat. Dili. Wala ka nang magagawa, Duga. <laughs> Wala ka nang magagawa. Kaya, susunod ka sa gusto ko. Kaya, sige na. Lumapit ka sa bahay niyo. Lumapit ka sa, nasa, sa mga kabahay-bahay na yan. At papatayin mo kung sino ang harang sa'yo. <laughs> Oh, sige na. Sige na. Ah, ah, sige na, sundin mo na ako. Ah, huwag mo na akong pagalitin. Ah, huwag mo na akong galitin, Duga. Huwag mo na akong gagalitin. Kundi, ako mismo ang papatay sa mag-ina mo. <laughs> Huwag, huwag, huwag mo, huwag mong gawin yan. <laughs> Yan, yan ang gusto ko. Magmamakaawa ka. Magmakaawa ka, Duga. <laughs> Oo, gawin kung gusto mo. Gagawin kung gusto mo. Lalapit na ako sa bahay. Pupunta na ako sa bahay, Bungo. Susundin ko na ang gusto mo. Oh, <laughs> kana, kana. <laughs> Sige na, sige na, lakad ka na. <laughs> Yan. Yan yung mga bahay. <laughs> Diyan nakatira yung pangina mo. Diyan ang bahay niyo, Duga. Ha? Opo, kamahalan. Sige na. Alis ka na. Lapit ka na sa mga kabayo na yan. Opo, kamahalan. Ayan po, kamahalan. Yan na po. Ang bahay ko, kamahalan.
Ayan. Ayan na. Malapit na tayo. <laughs> Sige. Lapit ka ba, Duga? Lapit ka ba, Duga? Ayan na. Ayan na, Duga. Ayan ang bahay mo, Duga. Ako ka lang muna dyan. Ayan. Ayan na. Ayan. Lumabas na yung anak mo. Ayan, Duga. Tingnan mo yung anak mo. Sige na. Sige na. Lapitan mo na. Patayin mo na yung anak mo. At isunod yung, yung asawa mo. Hindi. Hindi ko magawa yan. Hindi ko magawa yan. Hindi ko mag- magawa ang gusto mo. Huwag mo na akong galitin, Duga. Kailangan susunod ka sa gusto ko. Gawin mo na ang gusto ko. Papatayin mo ang mag-ina mo. Hindi. Hindi. Hindi ko magawa yan. Ah. Hindi. Kahit anong mangyari, hindi ko papatayin yung pamilya ko. Ah. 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 Ah.
Gago ka, Duga. Gago. Gago. Balik ka. Balik.
Hindi. Hindi ko magawa yan. Ah.
Sana naman. Ah. Hindi ko, hindi ko magawa. Hindi ko pwedeng patayin ang pamilya ko. Ah. Gago ka, Luga. Gago. Ah. Ah. Hindi. Hindi ko kayang patayin yung pamilya mag-ina ko. Hindi ko kayang pinagawa mo sa akin. Bungo, patayin mo na ako. Gago ka. Hindi mo sinusunod ang gusto ko. Kahit anong mangyari, Bungo. Kahit patayin mo ako ngayon din, hindi ko gagawin ang gusto mo. Duga. Duga. Ginagalit mo ako, Duga. Ginagalit mo ako. Ah. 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 Kahit anong mangyari, Bungo, hindi ako susunod sa gusto mo. Ah. Ah. Buti pa. Ah. Kung ipapatay mo sa akin yung mag-ina ko, buti pa. Mawala ako sa mundong to. Ah. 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 Sige, Luka. Sige. Sige. Patayin mo ang sarili mo. Papatayin mo ang sarili mo. <laughs> Bungo. Patayin mo. Patayin mo ang sarili mo. Luka. Bungo. Hindi ko kayang pinagutos mo sa akin. Ah, mas mabuti pa. Papatayin mo ako. Papatayin ko ang sarili ko. Ah. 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 Katapusan mo ako! Katapusan mo! Ah. Ah. Ah.
Ah. Ah. Ah. Ah. Ah. Sa wakas, natapos din ang kasamahan mo, Bungo. Ah. Ah. Ito na katapusan mo. Dapat sa'yo. Sunugin. Ah. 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 Kung susunugin kita, di ka rin masusunog mo. Dapat sa'yo. Ah. Ah. Basagin ka mo. Basagin ka. Ah. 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 Ah.
Ito na. Sa wakas, natapos na ang kasamaan ni Bungo. At sana, matahimik na ang buong ah, mundo. Dahil nito, maraming nagsasakripisyo, maraming buhay nawawala. Sana, wala na rin mga hunter, mga, mga mabibihag. So yun guys, ayan, uh, nagtagumpay po tayo guys, no? Uh, dahil sa tulong ni Warren ay nakuha po nato, natin ang bungo at naputol na po ang kanyang kasamaan. Natapos na ang buhay ni Bungo guys. Kasi ang sabi ni Warren, pipilitin ko makuha yung tali sa ulo ng bungo. Kasi yun ang nagbibigay uh, lakas niya. Kaya pag makuha ko yun ay wala na, wala nang, wala nang kapangyarihan yung bungo. Kaya yan, natapos na po siya guys. Wala na po ang bungo. So sinadya, sinadya ko talaga guys na siguro babalik ko sa area kung saan po nawala yung bungo para siya na po mismo ang sasanib po sa akin at hindi na po ako maghahanap sa kanya guys, no? Para madali ko lang makuha yung uh, tali na pula sa kanyang ulo. Kaya ito, tagumpay po tayo guys. Uh, wala na po ang bungo. Yun lang po, maraming salamat at sana sa lahat po ng babas po sa akin, sana maintindihan nyo po ako. At yun, ginawa ko lang yun para sa kabutihan ng lahat. Yun lang po, maraming salamat. God bless. Magandang uh, tanghali po sa inyo lahat.